Hello guys. <laughs> Magpasensya na at medyo haggard ako. Kasi pabalik-balik ako doon sa cabin namin kasi may naiwan. Yun na nga, kasi papunta kami ng falls. So it's around 15-minute walk. And nauna na sila actually. Susunod lang ako. Follow ko lang tong trail na madulas. Ay! And the bridge. So, very nature ang atake natin today. <laughs> Love the nature. Ba yan ang buhok ko? <laughs> Oh, meron din sila mga mini zoo. Meron silang <laughs> mini zoo ba yan? Chicken. There's a monkey.
Kasi, nabangga niya na.
Let's go. <clears throat> Hagardo Versosa.
Ito na naman tayo sa pagkalapot.
Balikbayan. Hello!
So, paano ka magluluto? May dala kang tubig. <laughs> Sabi ko na eh. <laughs>
Yung tubig mo na lang.
Yun na lang. Go. Mga plano nyo.
Oo.
Bilis!
Ano?
<laughs> Oh my God! The struggle is real.
Bilis nga.
<laughs> Basa kasi eh. So maputik po yung aming trail. So not sure kung ilang, magpaa ka na lang kaya.
Wrong choice of slippers!
So ito na po yung struggle. <laughs> Ayan, ganyan. Kapit ka sa mga putik-putik niya. Maliligo ka rin naman. <laughs> Sabi sa'yo eh. Magpaa ka na.
Nagpadaos-dos na ako.
Go, go, go. <laughs> Madudulas ako.
Mamaya ka na!
Go.
Kaya binovolunteer pala ni ate na siya na magbibitbit.
Oo, yun pala yun. Mas kontrolado at kampante sila.
Mas madulas to, girl. Pwede ba ikaw una?
Laban, go! Diba? Gusto niyo ng nature loving, diba?
Ay, wait lang. <laughs>
Konting hakbang, langit ang punta. <laughs>
Hindi ako na-orient.
Grabe to.
Ay!
Para tayong survivor, no?
Parang gano'n na nga.
Laban pa ba? Laban, nandito na eh.
May choice pa ba tayo?
Wala pa sa kalahati eh. Sino ba kasi nagsuggest ng ano? Iwanan mo na yan dyan. Laban. So see you there.
Pinadala kay ate.
Pakahusay na bata. May pinagmanahan eh na.
Ay! Meron pa tayo dito sa pag-ibig. Alam ko na kung bakit ang kulang. Kasi yung araw.
Ang lapit. So, kinarga na si Fendi. Dahil hingal na hingal na. Tapos medyo mahirap na yung mga bato. So, baka masugatan siya. In fairness.
May slippers ko na naman.
Ano ba?
Oh,
Ayan.
okay.
So,
Ay, ayun.
ayun na yung <laughs> falls. Well, sinet naman yung expectation na hindi siya malaki.
May kumagat sa akin.
Maliit lang siya. It looks really nice. There. That's the mini falls. Ala, pareha sila bully din, no? American bully din. Oh, it's so nice here.
No. Paano sa tubig?
Buhatin mo na. There, that's the falls. So nice. It's worth the trek. So,
Dito na lang mahal eh.
maganda nung kanya, oh. Yung folds.
Oo.
Ayun na nga guys, finally nakarating na kami sa Mini Falls. And guess what? <laughs> Kami lang ang tao dito. Yan.
Wala ko.
Nahilo ako doon sa ginawa ko. Nakakapagod pero masaya. So nag-set up na kami.
Ano cellphone ko?
So yun, nag-set up na eh, magluluto kami in a while habang nandito sa falls. For the meantime, enjoy lang muna namin yung lamig ng tubig. Where you going? Wala na sila dyan. <laughs>
Actually, hindi sa falls. Nagmukha lang siyang falls.
Mini falls.
Oh my God, I Parang
Ay, something!
Alam kayo.
Shooting star. Candy. Candy girl, baby girl. Candy girl. <laughs>
Nakalakad na kanina, kuya.
Oo.
Hinabol na namin.
Dad, come here.
Alam mo naman sa pala dudulas dito. Nataas yung ulo niya eh. Baka
So walang bonfire tapos <laughs> yan na lang.
May bonfire.
Sa gilid, ano? Yan.
It's funny.
Tawagin ba?
Kapag natin kay Cedric. Then,
For the gutom ang mga person,
may ganyan pa dito eh.
nagluto ng noodles, Korean noodles.
Papa, look!
So, tanghalian na namin to. Plus yan. Sarap. <laughs> Ayun lang.
Sige, TikTok mo yan. Oh. Maban ka talaga, kuya.
Bawal talaga yan. Yan.
<laughs> Hindi ko nga binabasa eh.
Para-paraan lang.
This is what you call camping.
Camping! Spoon din tayo rito for ano, for the soup. Camping.
Sayang.
Huwag ka ng ano, ng sniper.
<laughs> Kaldero kumakain. Huli ka, Balbon.
Bible?
So guys, after ng malalang <laughs> trekking papunta ng tawag dito, ng falls, eh, prepare na ako ng lunch namin, which is liempo. So, magluluto lang ako dito sa cooking area. Yan. So, yun. Tapos, yun yung cottage namin. So far naman, happy naman dito sa camping site. So, highly recommended and masaya siyang pang-bonding. Kung gusto mo ng adventure, tsaka masasayang lakad-lakad para mga camping-camping moment. So, the best. So, yun lang. Take uli kayo mamaya.